Lagyan ko lang din ng mic.
Alam mo open yan? zero seven zero five two three. zero seven zero five two three. Bay, kin kinontra ko.
Sige lang, te.
<laughs>
Relax lang.
Okay na kontra.
Parang, eh, sige lang.
Oo.
<laughs>
Saglit.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Sandali lang muna. Bubuela lang ako. <laughs> Okay lang, te.
Sige lang ba? Sandali. Nakukontra ko eh.
Sige lang po.
<laughs> Oo. Yung medyo okay dito.
<laughs>
Dito na ano ko konti.
Nakukontra. <laughs>
Nakukontra ko eh. Sa liig kasi.
Sige lang. Parang takot kasi pag kadalasan kasi hindi ginagalaw yan, te, di ba? Sige.
Ginagalaw din siya pero ano.
Himas. Sige lang po. Relax lang. Okay.
Dali lang. <laughs>
<laughs> Sige lang, te. Okay lang po.
Saglit, talian ko po ko.
Sige lang po, okay lang yan. Mas ano pag may tali, pag ah, pwede rin naman yan. Okay. <laughs>
Ano kasi siya, hindi niya alam. Ako kasi alam ko. Kaya, oo. <laughs>
Wala, wala siyang pakialam, te. Basta gawin mo yan. Bahala ka dyan.
Oo.
No?
Ako kasi pag, ayan.
Okay. <laughs>
<laughs> Bar baryada, di ba? <laughs>
Sige lang, te. Relax lang.
Dali lang. Walang lutok.
<laughs> May pigil eh.
Yun na nga eh, pag may pigil.
<laughs> Sige lang, te. Okay lang po. Pero ako ng kamay mo, te. Yan, ito lang. Dito lang yan, te. Parang ganyan, ganyan lang sa kanya. Okay.
Ginagawa ko yan eh. Ginagawa ko to sa kliyente ko. Yung ganito.
<laughs> Lagay mo lang siya dito sa iyong liig, te. Yan, ganyan lang. Yan, okay na po.
Siya, wag mong ituloy-tuloy, putol-putulin mo. Aray.
<laughs> Aray.
Ang ah.
Okay.
Yung, yung ito, yung ganyan, hindi nagagawa sa akin. Ngayon lang.
Ah, okay. Okay.
Likod lang lagi, tapos bihira.
Bihira po kasi.
Kasi part-part lang si Ma'am Jo magawa.
Mm-mm. Mm-mm. Pag, pag ano, pag may ano, yung part lang talaga minsan.
Oo. Every? Ah, okay.
Sa Nara talaga kami.
Ay, sila, si Mama Ila na ikaw ang nagkairo sa kanya?
Myla.
Anak ni, ano? Yung may contractor doon.
Ah, oo, Myla Garcia.
Oo.
Oo.
Kliyente ko yun. Sila. Mama niya tsaka si Mama Ila. Siya yung nagkwento sa akin, sa'yo.
Okay.
Pero sabi niya nga doon daw. Sabi niya, sabi ko, sige, try ko.
<laughs>
Kagabi sa kanya kami. Nag-therapy kami. Dito siya.
Hmm, nandito siya sa puerta.
Si, ma, si Mama Ila lang si ano, wala.
Ganon ka, te. Doon ka harap.
Pwedeng ano. <laughs> Ayaw ko.
Ayaw mo ng hangin, te. Okay.
Kasi ano, maarte, di ba? Kasi ano, <laughs> sa likod ba?
Dito ka, te. Oo.
Imbis na papawisan ka, na ano ng hangin.
Doon ka, te, harap. Parang nakasakay sa motor yung katulad kanina. Iyan. Yan, te. Sige. Okay na po. Pero ako, te, ng <laughs>
Wala, nakabidyo pala yan. Si Mama yun.
Hiram na ako kamay, te. Yan.
Dali. Tim- <laughs> Sige lang.
Okay lang, okay lang. Sige lang, te. Inhale ka lang, te. Exhale.
Ah. Aray na ako. <laughs>
<laughs> Isa pa.
Kabila.
Kabila naman ako. Relax lang ulit. Inhale ulit. Exhale. Okay. <laughs> Ganun ba, te? Parang pagsamahin mo ganun.
Tapos,
Tapos straight lang ganito rin. Tapos diretso mo lang pataas. Sige pa. Okay. Ganyan lang. Diretso mo lang, te. Medyo masakit konti. Aray! Ayun.
<laughs>
<laughs>
pinisting help. Ang sakit.
Yan, may pain siya konti. Balikat.
Kasi laging pagod to.
Oo nga.
<laughs> Pero masarap siya pag nagaganon.
After ng lagotok, no?
Oo, pero ito kasi talaga pagod.
<laughs>
Laging pagod yan. Ulit pa.
Ganun. Sa kabila naman natin. Sige, sagad mo lang ulit. Taas.
Dali lang.
<laughs> Yan. Sige lang. Diretso. Diretso pa. Okay. Okay. So, wait lang.
Hindi siya naglutok.
Isa pa. Wait lang. Okay.
Oh my God. Dali.
<laughs> Sabi nga, sandali, masakit na. Hindi, okay lang po yan.
<laughs>
Ibig sabihin, mamaya i-adjust natin kasi masakit. Sige lang.
Wala naman. Pero yung balikat mo, te, iba yung lagot to. Mga ganun yung ginanong ko, di ba? Ramdaman mo.
Ayun dito kanina.
Oo. No?
Oh, ginagawa ko yun sa ano, kliyente ko yun. Nagalagutok din yung mga pag ginanyan ko. Dito.
Pero ano yan siya? Ayun sa'yo medyo stress.
Ay, ma- stress talaga marami.
<laughs> Hmm.
Pero ano kasi laging pagod. Ito talaga yung pagod na pagod.
Pang ano.
Yung kamay. Ah.
Oo. Sige, te.
Iba kasi sa amin, di lang massage therapy.
Ganyan ulit.
Hindi. Ka- kamay.
Kamay lang. Ayan. Sige, bagsak.
Mag-ano ako?
Bagsak ka lang, te.
<laughs>
<laughs> Sige lang. Yan, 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 yan. Tingin ka sa taas, te.
Aray ko.
Ayan. O, relax lang. Inhale ka lang. Exhale. Woo!
Oh my God. <laughs> Hindi ko yun nabantayan.
<laughs> Kasi mas maganda hindi mo nabantayan, pipigilan mo kasi. <laughs>
<laughs> Nagapawis ka, na pinapawisan ka talaga pag ganito.
Mm. Kasi kasama to yung pagpigil mo eh.
Yun na nga.
Isa pa po. Ganun pa ulit. Dagdagan natin ng konti.
Hindi lang.
<laughs> Lagay mo lang dito sa leeg.
Paano nga yun?
Parang ganun lang rin yan. yan. Pagsamahin mo lang siya. Relax lang.
Makulit.
<laughs> Inhale lang ulit.
<laughs>
Relax lang. Para lang tong nag, ano, nag-gym. Tapos stretching ka lang konti. Ayan. Inhale ka lang, te. Exhale. Isa pa. Wala.
Ang dali.
Wala na. Diretso na natin to. Isa na lang. Isa na lang. Okay, wait lang. Inhale ulit. Exhale. Okay. Ayan na. <laughs> Sandali, sandali, sandali.
<laughs>
Sandali. Wala sandali. <laughs> Walang sandali.
Siya, ano ka nang maini- mainit na tubig?
<laughs>
Maligamgam ba? Doon. Magbili ba? Magbili.
Meron dyan?
Yung, ay.
Dispenser, te.
Saka ikaw dapat uminom ka ng mainit. Dadapa po.
Apo, dapa lang to dito. Wait lang, ilipat ko lang yung mic, te. Wait lang. Ah, okay. Yung baba mo, te, medyo sagad mo lang sa <laughs> baba na part.
Kasi sayang yung pawis na labas.
Yan, te. Baba na part.
Yung ano ba?
Yan.
Ito na lang. Inhale ka lang, te. Exhale. Ooh. Inhale ulit. Exhale. Mm. Inhale ulit. Isa pa. Exhale. Okay. Okay. Grabe. Mapagod ka niyan, te. <laughs> Kapipigil.
Hindi.
<laughs> Nakadit. <laughs> Sige lang. Okay lang yan. Normal naman yan. Okay lang po. Okay. Relax lang. Okay. <laughs> Masakit konti, te, ah. Yun! Sabi ko na eh. Masakit konti eh.
Hindi siya masakit.
Joke lang. <laughs> Sarap ng lagotok, no? Grabe yung tunog din. Naramdaman mo?
Ito kasi ano talaga ito pag untong kaliwa.
Parang ano eh. Parang time bomb eh. <laughs>
Binidyo mo siya.
Oh. Naglagotok nga agad. Parang time bomb eh. Ito wala. Hindi natin. Inhale lang. Relax lang. Relax lang. Okay. Okay.
May lamok. Sige lang po. Okay. Wait lang, te. Isa pa. Ganyan lang. Higa ka naman, te. Okay na. <laughs>
Kaya nga doon ako kanina nag-video sa'yo, eh, pasaway kay. Hindi naman yan live, binibidyo lang nila.
Opo, video lang siya. Minsan ano lang yan siya. Ilang minutes lang. One minute lang.
Abot balakang, te? <laughs> Sige, te. Angat ka konti ulit, te. Yan. Iorong kita konti te dito. Yan po. Okay. Wait lang. Inhale ka, te. Exhale. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Inhale ulit, te. Exhale. Okay. Hmm, natanggal ko to yung itim. Joke lang. <laughs> Sige lang po.
Inhale, te. Exhale. Isa pa po. Inhale. Exhale. Kapit sa siko. Yan po. Yan. Siko lang po. Yan. Straight lang. Relax. Inhale. Exhale. Okay.
Call ka sa akin, Bert, pagdating mo doon sa pan, kasi may additional client sa, ano, sa video sa prenup nila.
Yeah. Isa pa tayo. Wait lang. Kailanganin. Kurang ko. Yan. <laughs> Look, yeah. Sige lang. Okay. Sige lang po. Okay lang po. Inhale ulit eh. Exhale. <laughs> Pumigil si ate. <laughs> Sige lang po.
Hello, Sam. Nag-call lang sa'yo si client regarding sa prenup ng five six three. Ah, sabi na kung anong oras. Sinabi niya kung anong oras alis. Ah, okay. Ah, uh, ba five ng morning, six A M alis tayo papuntang Bundok. Oo. Tapos, ang start ng shoot siguro at least, mga ilang oras na gusto nila ito pansin. Sige, check natin. Mga wa- mga one or two start tayo ng shoot. Sige, sige. May beach pa sila after ng sample na pa sila ng
At okay. Yan, te. Tanggalin ko lang yung buhok.
one. Hindi ata allow ni San Vicente na magkaroon ng van.
Okay.
Maliban na lang kung kan, ay hihingi pa ng permit sa ano.
Okay. Inhale ka, te.
Pero kailangan natin yung pag
Isa pa, te. Exhale.
Sit up ka daw, te? Testing? Parang bangon?
Nang ganyan.
Oo po. Sige, kaya mo yan. Testing lang. Wow. Ang ate panis. <laughs> Sige, te. Upo ka na dito. Okay. Tayo ka, te. Tayo. Buhatin natin si ate. <laughs> Sige lang po. Okay. Upo natin. Sige, te. Kapit lang sa... Yan, ganyan lang po. <clears throat> Kamusta, te, pakiramdam?
Okay lang po. May konting ano lang. Okay na sa'yo?
<laughs>
<laughs>
Hintay ko nga baka ilo.